Kumusta? Ako si Prakash Gowda, isang vascular surgeon sa Apollo Health City, Hyderabad. Ang paksa natin ngayon ay ang Leriche syndrome na kilala rin bilang aortoiliac occlusive disease. Ito ay pangunahing pagbara ng dulo ng aorta, pati na rin ng magkabilang common iliac arteries. Karaniwan itong nangyayari sa mga pasyenteng matagal nang naninigarilyo. Gayun din, ang matatandang pasyente ay maaaring magkaroon ng Leriche syndrome. Iba pang sanhi ay ang pasyenteng nagkakaroon ng thrombotic diseases o may mataas na posibilidad na magkaroon nito, mga pasyenteng may coronary artery diseases o may namuong dugo sa puso. Ito ang mga pinakakaraniwang sanhi ng Leriche syndrome o aortoiliac occlusive disease. Ang mga pasyenteng ito ay nagpapakita ng tatlong pangunahing sintomas at palatandaan, lalo na ang pananakit at paninigas ng puwitan at hita kapag naglalakad. Ibig sabihin nito, ang mga pasyente ay makakaranas ng pananakit sa parehong bahagi ng puwitan at hita kapag naglalakad. Maaring mag-iba ang layo mula 10 metro o kahit sa pagpapahinga hanggang 500 metro o higit pa. Kaya depende sa yugto ng mga sintomas, kailangan gamutin ng pasyente. Ang pangalawang sintomas ay ang kawalan ng pulso sa magkabilang femoral na bahagi kapag sinusuri sa klinika. Pagkatapos pumupunta ang pasyente sa ospital, sa pagsusuri, napapansin natin na walang femoral pulse sa singit. Ito ang pangalawang palatandaan. Ang ikatlong palatandaan ay ang erectile dysfunction. Nagreklamo ang pasyente ng erectile dysfunction. Ang tatlong sintomas at palatandaang ito ay tinatawag na Leriche syndrome. Kaya paano natin sinusuri at paano natin dinadiagnose ang Leriche syndrome? Karaniwan, sa klinikal na pagsusuri, ang unang palatandaan ay ang kawalan ng femoral pulses kasabay ng mga sintomas ng pananakit o paninigas ng puwit at hita kapag naglalakad at reklamo ng pasyente tungkol sa erectile dysfunction. Pagkatapos nito, maaari tayong dumiretso at magsagawa ng CT peripheral angiogram kung saan makikita natin ang daloy ng dugo papunta sa dulo ng aorta, pati na rin sa magkabilang ibabang bahagi ng mga paa at matutukoy natin kung saan ang bara. Ang bara ay maaaring maikli lamang ang bahagi, mahaba o magsimula mula sa infrarenal hanggang sa iliacs. Kaya sa mga ganitong pasyente, paano natin sila ginagamot? May mga option depende sa haba ng sugat at sa anatomiya ng mga bara, pati na rin sa anatomiya ng mga daluyan ng dugo. Para sa mga sugat na may maikling bara, ibig sabihin kung may maikling bahagi ng bara sa aorta pati na rin sa common iliac arteries, ang option ay magsagawa ng bilateral iliac angioplasty at stenting na kilala rin bilang kissing stent angioplasty. Ito ay magpapagaan ng mga sintomas at ang pasyente ay maaaring makagalaw o makalakad sa mismong araw ng procedure. Karaniwan, ang paggaling ay sa unang araw pa lang at ang pasyente ay maaaring umuwi sa ikalawang araw pagkatapos ng operasyon.
Kung ang mga sugat ay mahahabang bahagi, ibig sabihin ay mas mahaba ang bara sa aorta at iliac arteries, hindi na posible ang endovascular na pamamaraan. Sa mga ganitong kaso, kinakailangan naming magsagawa ng open bypass surgery. Ang bypass ay kinabibilangan ng aortobifemoral o biiliac bypasses, kung saan binubuksan namin ang tiyan. Gumagawa kami ng laparotomy o inihihiwalay ang normal na bahagi ng infrarenal aorta at sa singit ay binubuksan namin ang femoral arteries sa magkabilang panig, pagkatapos ay inilalagay namin ang prosthetic graft. Ang prosthetic graft ay isang Y-graft o inverted Y-graft, kung saan mayroon itong pangunahing katawan at dalawang sanga para sa magkabilang binti. Kaya ang pangunahing katawan ay ia-anastomose sa infrarenal na bahagi ng abdominal aorta at pagkatapos ay ang dalawang sanga ng graft ay maaaring itunnel sa retroperitoneum at pagkatapos ay ibaba sa singit kung saan ia-anastomose namin sa bawat panig sa common femoral o superficial femoral artery. Kaya karaniwan kapag gumagawa kami ng open procedure, kailangang manatili ang pasyente sa ICU nang hindi bababa sa isang araw, sa sumunod na araw ililipat sa ward at pagkatapos ay maaaring panatilihin ang pasyente sa ospital ng 2 o 3 araw. Kapag wala na ang mga sintomas sa tiyan ng pasyente at naayos na ang kanyang paralytic ileus, maaari na naming simulan ang pagpapagalaw sa pasyente at maaari na siyang ma-discharge, kadalasan sa ika-4 o ika-5 araw pagkatapos ng operasyon. Kaya ang kinalabasan ng mga ganitong sugat o ng ganitong mga sakit ay kadalasan ay maganda. Kung gagawin natin ang open aortobifemoral bypass grafting at hindi na maninigarilyo ang pasyente pagkatapos ng procedure, ang haba ng buhay ng graft ay madaling umabot ng 20 taon. Kaya depende sa mga nakagawian ng pasyente at sa kanyang mga kasamang sakit, nagkakaiba-iba ang kinalabasan. Kung ang pasyente ay lubusang umiwas sa paninigarilyo at pag-inom ng alak, mas maganda ang resulta para sa pasyente pagkatapos ng procedure, maging ito man ay open bypass surgery o kissing stent angioplasty.